Sasailalim na ng DepEd sa preventive suspension ang guro ng mag-aaral na biktima raw ng bullying. Pero ang paaralan nanindigang wala silang natatanggap na sumbong tungkol sa anumang insidente ng bullying. Umaaksyon si Zony Esguerra.
Taon-taon daw ang anti-bullying campaign sa Las Piñas National High School. Nagtalaga pa ng Protection Committee ang eskwelahan para masigurong ipinatutupad ito. Kaya ganoon na lang daw ang pagkadismaya ng guidance counselor sa nangyari sa grade ten student nilang si Jemuel Dacara.
Kung susundin po natin ang child protection policy, under po tayo doon sa positive discipline. So binibigyan po natin sila ng seminar and counseling, uh, both uh, yung nabully po, yung victim and yung offender po.
Pinulong na raw ang lahat ng mga magulang at teachers sa klaseng kinabibilangan ni Dacara. Tumanggi silang magdetalye ng pinag-usapan, pero isa raw ang malinaw, walang nagsumbong tungkol sa anumang insidente ng bullying bago ang pagpanaw ni Jemuel.
Wala ako kasing reported na case dyan sa guidance office. And uh, sa ngayon, incident na po yan, nalaman na lang po namin yan nung mismong nagpuntang magulang after nung uh, pag-suicide nung bata.
Ang Las Piñas City School Division naman, Disyembre pa raw, nagtalaga ng mag-iimbestiga sa reklamo. Pero January three lang daw natanggap ng task force ang mismong utos. Nauna na raw binigyan ng pitumpu't dalawang oras ang hindi muna pinangalan ng advisor ni Dacara para magpaliwanag. Bukas, haharap na siya sa preliminary investigation.
Gagawan ko po kasi siya ngayon ng order na magkakaroon po kami ng conference case. So yung mga ah, mga teachers na mga teacher ng bata, doon pa lang po kami magkakaroon po ng conference about this one.
Sa programang Aksyon sa Tanghali,
Yung sinasabi
Yes, sir. Lahat po ng ebidensya, sir.
sinabi ni DepEd Undersecretary Tonisito Umali na papatawan ng preventive suspension ang guro habang gumugulong ang
Pati yung pati itong sulat ng uh, bata bago siya magpakamatay. Lahat-lahat po ng ebidensya, ipapakita na po sa inyo.
I, I, I'm, I'm really sorry.
investigasyon. Umaaksyon, Son Reyes Esguerra, News five.